Hello mga ka-BCmind. So ito ang panel sa ibang bansa. Yan. RYB. So red, yellow, blue. So ang black naman dito ay neutral. Itong yellow, green, ground. So may bus bar sa ground, may bus bar din sa neutral. So ang supply dito ay 3 phase, 380 to 400 volts. So kung makikita natin, ang breaker ay nasa ibaba. So bottom entry ang supply natin. Yung mga branches ng breaker ay nasa itaas. So kung makikita natin yung nakalinya na yan, mga bus bar yan. So paano malaman ang phase nito? So magbilang tayo sa itaas. Una sa itaas, R, Y, B, R, Y, B, R, Y, B. So dito tayo magsimula sa color coding doon sa itaas. So ganyan ang pag phasing ng 3 phase panel. So tandaan natin, ang ginagamit dito lahat ay mga PVC. Yan, nakikita natin yan sa taas. Yan, nakaabang na yan. Papunta na yan sa mga outlet lightings. Yan. So papapipingan yan sa taas, pupunta sa mga location ng power at saka lighting. So ganyan ang pag install ng electrical dito. So, kung may idea din kayo sa mga electrical, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.